Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian.
Hello at welcome sa ating channel. Ang video na ito ay tungkol sa panaginip na may kinalaman sa ahas. Ang panaginip tungkol sa ahas ay may iba't ibang kahulugan, depende sa konteksto ng panaginip at kung paano ito nakikita ng nananaginip. Sa pangkalahatan, ang ahas sa panaginip ay maaring sumisimbolo ng takot, pagbabago, pagpapagaling, o kahit na sexual na enerhiya. Maaari rin itong kumatawan sa isang tao na itinuturing mong mapanganib o mapanlinlang. Importante rin na isaalang-alang ang personal na karanasan at damdamin ng nanaginip tungkol sa ahas. Narito ang sampung halimbawa ng panaginip tungkol sa ahas at ang kanilang posibleng kahulugan. Panaginip ng ahas na lumalapit sa iyo. Ito ay maaring sumimbolo sa takot na hinaharap mo sa iyong buhay. Ang paglapit ng ahas ay maaring kumatawan sa isang problema o isang sitwasyon na iyong kinatatakutan. Kung sa panaginip ay hindi ka tumatakbo o hindi ka natatakot, maaari itong magpahiwatig na handa ka na harapin ang iyong mga takot. Panaginip ng ahas na kumakagat. Ang kagat ng ahas sa panaginip ay maaring sumimbolo sa isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot ng sakit o paalala. Maari rin itong representasyon ng isang tao o sitwasyon na pakiramdam mo ay trinaydor ka o iniwan kang sugatan. Panaginip ng ahas na nagpalit ng balat. Ang ganitong panaginip ay maaring sumimbolo sa pagbabago at pag-renew, katulad ng ahas na nagpapalit ng balat para lumaki. Ito ay maaring kumatawan sa iyong personal na paglago at pag-iwan ng lumang aspeto ng iyong pagkatao.
Panaginip ng maraming ahas. Ang pagkakaroon ng panaginip na puno ng ahas ay maaring kumatawan sa damdamin ng pagka-overwhelm o pagkakaroon ng maraming problema, maraming alalahanin. Maari rin itong sumimbolo sa iyong takot sa pagkakaroon ng maraming kaaway o mga tao na hindi mo pinagkakatiwalaan. Nanaginip ka ba ng ahas? Mag-iwan ng comment sa baba. Panaginip na hinahabol ng ahas. Ito ay maaring sumimbolo sa isang sitwasyon sa iyong buhay na iyong tinatakasan. Maaring mayroong problema o takot na iyong iniiwasan at kailangan mong harapin. Panaginip ng ahas sa tubig. Ang ahas sa tubig sa panaginip ay maaring sumimbolo sa emosyonal na kalaliman. Maari itong kumatawan sa hindi malinaw na damdamin o sitwasyon sa iyong buhay. Panaginip ng ahas na lumilipad. Ang ganitong uri ng panaginip ay bihira at maaring sumimbolo sa pagtakas sa isang sitwasyon na hindi mo naiintindihan o hindi mo kontrolado. Maaari rin itong magpahiwatig ng iyong pagnanais na lumayo mula sa isang bagay na nakakatakot o nakakabahala. Panaginip ng patay na ahas. Ang panaginip ng patay na ahas ay maaring sumimbolo sa pagtatapos ng takot o problema. Ito ay maaring indikasyon na nalampasan mo na ang isang hamon sa iyong buhay. Panaginip ng makulay na ahas. Ang kulay ng ahas sa panaginip ay maaring magkaroon ng kahalagahan. Halimbawa, ang berdeng ahas ay maaring sumimbolo sa pagpapagaling o bagong simula. Samantalang ang pulang ahas ay maaring kumatawan sa passion, kung ano ang mga gusto mong gawin sa buhay, ang iyong mga malalalim na paniniwala. At ang pulang ahas rin ay simbolo ng isang babala.
Panaginip ng ahas na nakapulupot sa katawan. Ito ay maaring sumimbolo sa pakiramdam ng pagkakabihag o pagkakaroon ng kontrolado, pagkakaroon ng kontrol sa isang sitwasyon o kontrol sa isang tao sa iyong buhay. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagkakaroon ng matinding emosyonal o pisikal na koneksyon sa isang bagay o isang tao. Nanaginip ka ba ng ahas? Mag-iwan ng comment sa baba. Ang pag-interpret sa mga panaginip ay maaring maging subjective at nakadepende sa personal na konteksto ng bawat tao. Kung madalas kang nananaginip tungkol sa ahas at ito ay nagdudulot sa iyo ng pag-aalala o kuryosidad, maaring makatulong ang pagtala ng mga detalye sa iyong panaginip at pagnilay-nilay sa mga posibleng kahulugan nito sa konteksto ng iyong personal na buhay at damdamin. Abangan ang iba pa nating video patungkol sa mga iba't ibang kahulugan ng panaginip. Meron na rin tayong playlist sa ating YouTube channel patungkol sa mga kahulugan ng panaginip. Hanapin ito. At kung bago kayo sa ating channel, hindi pa kayo nakasubscribe, consider subscribing. Marami pa tayong mga video na may iba't ibang tema. Maraming salamat!
Araling Pilipino, malupit yan, likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.